Hello guys, what's up? So, sa ngayong gabi guys, naglakad-lakad kami ni Angelo.
Hi guys!
<laughs> Ayan, may nakita kami na sa basurahan pala ito guys, no? Ito may mga maraming tinatapon. Ayan, dito tinatapon na lang yung mga magaganda lang itong ano, mga sofa nila.
Oh,
Ayan, mga magaganda lang.
Yan.
Sa atin sa Pilipinas. Pag ganito, hindi na tinatapon para, pero pa dito, oh, tingnan nyo.
Pwede pang makapagkinabangan.
Pwede pa talagang pakinabangan, ang ganda pa. Marami siya dito tinatapon kasi nagpapalit na siguro sila ng ano, ng bago, kaya tinatapon na lang. Mayroon pang ano dito, oh, yung ano yun?
Unan.
Unan. Ayun.
Kaya minsan sarap mag dumpster dive dito guys eh. Kasi madaming gamit. <clears throat> Dumpster dive.
Maraming gamit. Hindi lang yan dito, no, sa ibang mga basurahan. Pag makita ng ganyan, no, nan, basurahan po yan dito. Marami ang pinaano dito. Nitatapon lang. Sayang din. Kaso dito sa amin, marami din kaming gamit sa ano, sa kwarto, kaya yun. <laughs> So, ayan lang guys. Thank you for watching.
<laughs> Please subscribe to his YouTube channel.
Thank you.